Lumipas na nga ang Pasko na hindi man lamang kami nakapagsuman man lang at nangainan nga lamang kami sa kapitbahay. Kaya naman naisipan ko na ngang dayuhin si Lola nang makapagsuman man lang. Pagdating ko nga ay nagkayod na si Lola ng niyog. Sabi ko nga ay ako na lamang ang magakayod. Noong kapanahunan pa daw niya ay isang taon pa daw pagkapanganak bago pa siya nakapagkayod ng niyog. Kaya wag na daw ako at baka mabenat lamang. Hindi ko na nga lamang sinabi sa kanya na isang buwan pa lang si Yona ay nakapagkayod na nga agad ako ng niyog. May kahalili nga rin si Lola at itong si Honey na nagapractice pa nga rin lang na magkayod ng niyog. Kaya pala tumigil muna si Lola ay magadilig pa nga daw siya ng kanyang mga tanim na tabako. Libangan na nga rin ari ni Lola at hindi mo nga rin sila mapapatigil at sanay na nga din sila na nagatrabaho. Sunod namang nagkayod ng niyog ay aring si Lara na nagapractice pa rin lang. Sabi ko nga wag na yung gilid at baka masugatan lamang. Magagalit daw si Lola kapag may tira. Kaya sabi ko ay ako na nga lamang ang magakayod. Ay di lalo daw nagalit si Lola. At dahil nga nakatigil lamang ako ay naisipan ko na lamang na mangahoy at nang may maipanggatong mamaya. Nung paalis nga kami ay nakita ko si Lara na itatapon na daw niya yung isang bao at anong hirap na nga daw kayurin. 2 kilo nga pala ng malagkit itong asumani namin. Tinakal pa nga ni Lola sa kanyang takalan kahit pwede namang ibubo na nga lamang sa bilao. Sakto nga daw na 2 kilo are. Sasairin pa nga rin talaga ito ni Lola kaya hindi niya pa ito pinatapon at habang nagakayod nga ulit ng niyog ay panay ulit ang kwentong may kasamang mga payo. Sa edad nga din ni Lolang ito ay mapapahanga ka nga rin dahil lahat ay nagagawa niya pa. At dahil nga tinapon ni Lara ang isang kabiak ng niyog at ayan nga hinahanap na ni Lola.
Kulang pa ng isang biak eh, nasaan pa kaya?
Ano na?
Baka tinabi na sila magkakayod. Oh, isa, dalawa, oh. Kulang ka.
Lokohin niyo na ako, wag lang si Lola talaga.
Tapat.
Sunod naman ay hinugasan na aring malagkit. 5 hugas nga daw ari at nang matagal masira ang suman. Magtatanghalian na nga rin kaya nagpahinga muna si Lola.
Matamis.
Lala yan. Lola nga nga yan?
Ha?
Nga nga.
Tabako.
Niluto na nga rin ni Kuya Andring aring sihi na dala ko para sa aming pananghalian. Pagtapos nga namin kumain ay nagpahinga lang ulit ng kaunti.
Po.
Saka naman piniga na ni Lola aring gata. Bali sa 2 kilong malagkit, 3 buong niyog ang ginamit. Pinakuluan ang gata, nilagyan ng 2 kutsara na asin at nung magmamantika na ay hinalo na dito sa malagkit na hinugasan kanina.
Bali sa pagsusuman ay gagamit tayo nitong palaspas ng niyog at itong panali natin sa suman. Nagpatulong na nga rin kami kay Tia Edna at nang mabilis nga din matapos. Tradisyon nga pala aring suman na are dito sa amin sa Mindoro na tuwing Pasko at Bagong Taon ay gumagawa talaga kami. Ito din kasi ang pangunahing handa dito sa amin. Sabi nga ni Lola, hindi na daw katulad ng dati na maraming tumutulong sa tuwing magsusuman. Mas masaya nga daw magsuman kapag marami. Nakakatuwa nga rin si Lola at anong galing pa nga rin magsuman kahit matanda na. Sinubukan ko nga rin at talaga namang nakakahamon. First time ko nga rin gumawa na rin, alaka ko'y basta maigapos ko ari ng ayos at hindi mawawasak kapag niluto ay ayos na kako. Sa akin din naman aring suman at kami din lamang ang makain. Pero sabi naman ni Tia Edna ay ayos naman daw ang aking pagkakagawa. Kaya naman ako'y ginanahan ng gumawa ulit. Sa sunod nga daw ay kaya ko na rin gumawa mag-isa kahit 1 kilo lang. Medyo nahihirapan nga lamang ako sa pagtatali pero bago siguro kami matapos dini ay marunong na rin ako. Minsan nga rin kapag nagbabakasyon dito sa probinsya ay inapagawa ni Lola para may pambaon pagluwas sa Manila. O di kaya ay magandang pasalubong. Kahit sabihin natin na merong mabibilhan na katulad nito pero iba pa rin kapag sariling gawa, lalo pa kapag gawa ng nanay mo o ng lola mo. Medyo natutunan ko na nga rin ang paggawa ng suman kaya naman napabilis ang paggagawa namin. Salamat naman kako at may natutunan ako sa araw na ito. Kinulang nga kami sa palaspas kaya naman gumawa ulit si Lola. Paglulutap nga pala ang tawag dito. Sunod ko namang ginawa ay ginupit ko aring dulo ng palaspas para saktong tapos ko dito ay tapos na rin silang magsuman. Bali sa 2 kilong malagkit ay 75 pirasong suman nga pala ang nagawa namin. Pansarili nga rin lamang namin ari at wala naman akong bisita na napunta sa bahay. Sabi nga nila ay mas masarap nga daw ang suman kapag lipas na ang okasyon at nahanap-hanapin mo nga daw. At dahil nga may katagalan ang pagluluto nitong suman na aabutin ng 4 na oras kaya dapat sa tungko talaga ari inaluto at may nakahanda ka na rin ngang panggatong. Hapon na nga rin bago kami natapos kaya agabihin na talaga ari bago pa maluto. Habang niluluto nga namin ang suman ay itong santa naman na sausawan ng suman ang niluto ko. Bale nagpakulo rin lang ako ng gata tapos inilagay ko na ang minatamis na bao. At walang katapusang halo hanggang sa matunaw ito.
At nung naluto na nga ay matatakam ka na nga lamang talaga.
O siya, kain tayo! And yun lang for today's video. Salamat sa panonood!